Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong teknik sa inyo ituturo. Ngayon mga teknik, meron tayo ditong ginagawa. Ang naging problema niya mga teknik ay lost thread na yung kanyang kicker yan. Okay lang sana mga teknik kung ito yung lost thread, itong mismong padya. Kaso ang lost thread na ito mismo pinagkakabitan ng kicker. Ngayon mga teknik, ang ginawa natin, grininder natin yan, yan. Hiniwa natin sa gitna. Pati ito medyo pinalaki natin yung hiwa nitong kicker. May ilalagay tayo dyan mga teknik na ginawa nating washer para siya ang magsisilbing stopper. Yan, para makita ninyo. Yun, makita nyo yan. Kakabit lang natin yung washer para may pakita sa inyo. Yan, bale mga teknik, ito yung ating, ito yung ginawa natin mismo ang gagawin natin pinakalock niya. Bracket to ng mga cabinet, yan, grininder natin. Ito na yung ating kakabit. Yan. Ito na, yan na yung ating bracket na ginawa. Ngayon, ang magiging lock niyan mga kateknik ay dito. Yan, makita nyo sa butas. Sakto na yan. Lalagyan natin ngayon siya ng tornilyong mahaba bago may nut dito sa ilalim. Yan. Wait. Yan mga teknik, hindi pa natin nailagay yung nut niya pero napakatibay na. Hindi na siya gagalaw. Masisikip pa yan, makokompress pa yan kapag ka naikabit na natin yung nut niya. Yan. Yan mga teknik, lagay na natin yung kanya mismong tornilyo. Yan. Bale may lock yung nut sa ilalim yun. Patatagusin natin para hindi gumalaw yung mismong lock ng ating kicker. Kasi kapag ka winelding natin to, halimbawa magpapalit kayo dito ng mga ano, bubuksan nyo tong side na to, ano, tsaka masisira yung oil seal kung i-welding natin. Ito, pwede mong kalasin, pwede mong ikabit ulit, kumbaga para lang siyang stock na may remedyo.